Magpapalaro ako sa mga bata ng paunahang makaubos ng itlog. Pero yung isa doon guys ay hindi luto. Kaya yun guys, yun ang magiging prank ko sa mga bata guys. So abangan nyo.
What?
Yan nga eh. <laughs> Lagay mo doon. So yun guys, umpisa na natin. So watch this. Oh.
Hindi na ako sasali. Dito, ayoko.
Oh yeah, eh, yeah, eh. Dito ka dali, panoorin mo na lang sila. Dini ka dali. Oh. One. Huwag mo ano kamay. Oh, one, two, three, go! O, kuha ka na uli.
Ngayon. Luto, gare, tito, ba't po?
Ay, basta. <laughs> Yan guys, so yan.
Wala pala din. Wala tayo sausawan.
Upo lang, ikaw ay. Huwag kang tumayo. Wala, muwali. Ay, bawal. Oh, pabilisan nga eh. <laughs> Lagay mo doon sa ano? Doon sa mangkok. Doon sa mangkok. Yan.
Teka.
<laughs> Ayan guys. Ala. Ayan guys, nabiktima si... Upo lang, upo.
Nabiktima ako guys.
Ala. Bigyan mo si Justin.
Ayoko.
Ala.
Gusto ko nadudugo. May egg pie pa yung hindi luto. Yun. May paputok ka na, Bore.
Ayan guys. <laughs> Pareho silang nabiktima guys. <laughs> Ayun guys ah. Ayan nyo guys. Yung noo niya guys.
Biktima na.
<laughs> Ayun guys.
Biktima ng tatlo.
Ayan guys. Hindi na maganda yan guys oh.
Ayoko na.
Ayan guys. Thank you for watching.
Bye-bye!
Follow and like and share.